Pasensya na po, Tatay TechRam.
Ha?
Pasensya na po.
Okay lang.
Hindi po ako pagsalita ng maayos eh.
Ang mahalaga, ganyan lang. Kahit wag ka nang ano. Ayan, labas na yung ribs niya. Ayaw mo kasing ano eh, ayaw mong kumilos eh. Pero good job yung pag-alaga mo sa kapatid mo. Natuwa naman ako doon.
Wala po siya sinabi sa akin.
Ha?
Wala po siya inaano sa akin. Akala ko ano eh. Masama yung lagay niya eh. Akala ko ikakatakot ko.
Okay, so buti naman ganyan lang ang ano mo. Paano ba nangyari, kuya? Pwede ka magsalita? Ah, yan pala. Ano?
Naaksidente po.
Magandang araw sa inyo mga kaTechRam. Maulang araw po pala dito sa amin. Bali, nandito kami ngayon sa Gapan. May nabalitaan po kami. Ayan. So ngayon, ikukumpirma namin kung totoo ba. Tama ba yun, Tay?
Sa mga kaTechRam natin dyan, sa mga minamahal po nating mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang araw po. Sana po ayan, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video. Ito nga po ay pupuntahan natin si Kuya Kerby nito kasi nga may mga concerned citizen na nag-send sa atin ng ano, nagsesend ng picture. Pero ito, dito po ako nag-alala eh. Wait lang. Tingnan mo natin, para ko lang. Baka maano tayo. Okay. Ito po. Ko na lang ipapakita yung ano, pangalan. Ayan po. Parang kakaawa naman si Kuya dito. Nag-alala po ako sobra kay ano, kay kita ba?
Yeah.
Malinaw? Sobrang nag-alala ako sa ano natin, Kuya Jesus natin. No? Pero thank you kay ano, thank you kay Kuya Kerby. Ayun o, kita nyo kaTechRam mo, inalagaan yung kapatid. Doon naman ako natuwa. Kaya, pero malapit na rin ho tayo kaTechRam. Napakalakas ho nung ulan sa nadaanan natin. Pero dito, wala pong ulan dito. Ambon-ambon lang. Pero doon sa nadaanan po namin, sobrang lakas ho. Parang zero, zero, hindi naman zero. Parang kita pa naman din po, pero malakas ho talaga yung ulan.
Si Kuya Kate kaya? Kasi hindi na ako masyadong nag-aalala kay Kuya Kerby dahil nandiyan naman si Kuya Jesus nila kaTechRam. Pero diyan ako nag-alala eh. Parang sabog to, tsaka saan ba? No, Kuya?
Yung baba daw.
Yung baba, tsaka ba, nguso, tsaka dito, no?
So,
Kaya ng aksidente, kaya si Kuya, parang mahirap ko nang bilhan talaga si Kuya ng motor eh. Yan. Dito na po tayo. 2025. Ano yung 2020? Ah, oo nga, 2025. Ang tanong, doon tayo pwede mag-park sa ano? Bukas ang pinto.
hindi.
Sige, tingnan natin. Doon tayo pwedeng mag-park sa ano. Ay, napano kaya si Kuya Jesus kaTechRam? Inugulas. Nakahiga siya. Nakahiga.
Ganyan ka. Oo. Isa ako tayo.
Sino yun? Ikaw. Ikaw. Ha? Ikaw.
Nag-alala ako sa'yo eh. Kala ko anong nangyari sa'yo. Okay ka naman. Okay.
Sige,
Hindi sama.
Okay yung ano, yung walang basag yung ulo, walang bali katawan. Parang di ka makakilos. Patingin na yung mga sugat. Huwag ka naman ng ano. Mm-hmm. Nadala ka sa ospital. Eh, dapat ano ba? Wala bang masakit sa katawan mo?
Mhm.
Hindi mainit.
Sino sama ko August? Sino sama ko?
Natuwa ako sa'yo ah. Nakita ko sa picture, inaalagaan mo to.
Ah, opo. Eh, di ko alam sa kanya. Napahamak ko.
Kumain na kayo. Hindi mo na ako nakadaan sa ano na kasi yung pag-aalala ko sa inyo, hindi ko na nabili yung pagkain man o ano man. Nagluto ka ba, Kerby?
Ang busy. Saan kaya? Sa akin. Dati lang bigas.
Bibili na lang. Hindi na.
Kailangan sa kanya.
Wala. Parang lumabas na yung mga ribs mo ah. Katekra mo, yung buto ni Kuya Kerby, labas na.
Ay, wala ba? Ito, ito, ito.
Patay mo na nga yan. Ano ba eh?
Ha?
Di parang may hangin. Okay.
May ano pa siya. Kuya Kerby, dito nga. Ayan, labas na yung ribs niya. Ayaw mo kasing, ano eh, ayaw mong kumilos eh. Pero good job yung pag-alaga mo sa kapatid mo.
Hindi na, inaano ko lang, wala po siya inaano sa akin.
Natuwa naman ako doon. Ha?
Wala po siya inaano sa akin. Akala ko, ano eh. Masama yung lagay niya eh. Akala ko, ikakatakot ko.
No.
Eh, buti,
Ikaw na lang magkwento kasi ano eh, ano bang nangyari?
ala, yung kagabihan lang po, umuwi siya dito, parang nagkaroon siya ng minor injuries.
Oo.
Konti lang po yung naging sugat niya. Wala naman po ako nalaman tungkol sa kanya.
Hmm.
Tapos, ayos pa naman po siya.
Hmm.
Hindi, wala naman po siya sinasabi sa akin. Siguro mabuti pa naman po yung nangyari sa kanya kasi nga naaksidente lang naman. Hindi naman po napano, akala ko kung ano yung nangyari sa kanya. Pagka ano nun, ay okay pa naman po siya. Maayos pa naman po. Hindi ko po alam eh. Ganun lang.
Si Kuya Kate, kumusta?
Andiyan sa labas eh.
Hmm. Okay, so buti naman, ganyan lang ang ano mo. Paano ba nangyari, Kuya?
Aksidente po.
Pwede ka magsalita? Ah, yan pala. Ano?
Naaksidente po.
Hmm. Paano, hindi, paano nga?
Aksidente ka talaga?
Alam ko na aksidente ka pa, paano bang nangyari?
Eh, hindi ko naman po alam bakit ako nagka-aksidente.
Hindi mo alam bakit ka na-aksidente. So, nagda-drive ka?
Lasing po ako eh.
Ah.
Nakainom po ako.
No.
Hindi ako nakapasok po eh. Hindi nga po ako nakapasok.
Hmm.
Kamusta po kayo?
Okay naman. Wala kang maalala, ganon? Galing kang work tapos nainom ka, ganon?
Opo.
Hmm. Tapos after nung accident, sino nakakita sa'yo?
Kasama ko po. Eh, kasama ko po sa trabaho.
Ah, may kasama kang kainuman mo sa trabaho.
Hmm. Hmm.
Ah, okay.
Sa mukha lang yun, no? Tsaka dito, sa katawan, wala.
Mm.
Yung paghinga mo, okay naman. Buti, ganyan nga lang nangyari sa'yo.
Yung motor po, yung motor eh. Yung binabayaran ko po.
Oh, ghost.
Oh, yung motor, anong itsura?
Gasgas po.
Gasgas lang, wala namang nagkalas-kalas.
Eh, yung binabayaran ko pong motor.
Kailan ka nauwi pala?
Yung January po.
Ah, January pa, nauwi ka na. Anong January? First week?
Mm.
First week of January. Itong taon na to, ito pa lang po yung punta ko kasi kaTechRam. Nakita ko lang po yung ano kagabi. Ibig sabihin, nalipat yung trabaho mo.
Opo.
Anong nangyari ba yung ano mo, trabaho mo sa nung December? Sa Manila ka, di ba?
Oo.
Anong nangyari doon sa Manila? Yung journey mo doon?
Na okey naman po. Diyan po ako nagtatrabaho sa Robinson.
Doon din gaya ng dati.
Hindi po.
Ay, iba na. Paano yung kung sa karne ka dati, ano yung ngayon?
Sa mga chichirya po. Dicer po ako eh.
Okay naman to eh, si Kuya Jesus kaTechRam. Ang problema nga lang sa kanya, yung pagka na ano siya sa inom, tama.
Mm.
Pero kung di na naiwasan na sanang di nainom yun, no kuya? Buti nga, ganyan lang. Na, naka ano sa'yo. Eh paano kung, di ba? May natutunan ka na niyan.
Opo.
Paano kung natapyas to? O na ano yung mata mo o yung ilong mo, di ba?
Kaya lang ba?
Mm.
Kailan ka makakapasok sa ano yun, Robinson?
Bukas po.
Papasok ka na bukas. Kumusta si ano, Kuya Kerby?
Okey naman po.
Buhat ng pag-uwi mo, matigas kasi ulo, ano? Ayaw man lang sumama na sa akin. Anong gagawin niya? Magugutomin talaga. Kaya magutom ang sarili niya, ano?
Buti naman, okay na. Okay na yung pakiramdam ko kaTechRam. Kala ko na paano na tong bata.
Papagawa ko po.
Ha? Hindi, ano ka ba?
Asan po yung sakyan kayo? Asan po yung sakyan nyo?
Ha? Bumili ka ng ano bukas kung ano yung pwede niyong mabili. Ha? Kasi ano yun eh, na busy lang kami sa bundok kaya hindi ako nakakapasyal. No? Pasensya na kuya.
Eh, tig 1.5 tayo.
Tig 1.5.
Kaya pera. Tig 1.5 nga kami. Kaya bigyan mo tayo ng Pasko.
Ay, nakuha niyo pala kay Cap yung ano?
Hindi.
Ay, pwedeng kunin yon yung nasa magkano yung pera doon?
Pwede yun.
4, 4, 8 yata.
Mga 5,000.
Hindi ko. Mawawala.
Tinatawagan ko si Kuya Kate noon. Sabi ko, gamitin yon kasi hindi na ako napunta dito eh.
Within 7 boxes.
Meron doon.
Bago ano yata yun? Bago ba magbagong taon?
Bago Pasko.
Ah, bago magpasko. Kasi ngayon, nagpunta ako dito, dinaanan ko yan. Wala si kuya mo, hindi naman ako makapag-iwan ng pera, baka anong gawin. Tapos sabi ko, tinext ko nga si kuya mo. Ibig sabihin hindi niyo pala kinuha yung pera doon. Kay Kap.
Hindi. Ewan ko ilang box yun.
Eh, bako mo na kay Tumoy.
No, kung ano kunin mo kuya, pandagdag niyo ng ano, panggastos niyo, no? Kundi yun, basta hindi ko alam kung 4 o 5,000 yung benta ng dishwashing liquid.
Ano lang yun?
Ano ba yun?
Oo. Kikim ka na naman eh.
3,000?
5,000 to.
5,000 ba yun?
1, 2, 3, 4, 5.
Bakit?
Pambiling kung ano mabibili dito.
Maraming pagkain. Oo. Oo, bakit?
Dapat nga huwag ka muna pumasok eh. Oh, lalim mo. Ito, sabog to kagabi. Sa picture kasi nakaganon ko eh.
Pasensya na po Tatay TechRam.
Ha?
Pasensya na po.
Okay lang.
Hindi po ako makapagsalita ng maayos, eh.
Ang mahalaga, ganyan lang. Kahit wag ka nang ano, okay na ako, okay na yung ano ko. Ano, si Kuya Kerby natin, talagang ganyan na lang ang ano, kaTechRam.
Hmm.
Nakaipon ka ba doon sa Manila?
Nakaipon naman po.
Okay. Anong plano mo, Kuya Kerby?
Ay, cellphone mo na to.
Pero namayat siya, ano?
Ang cellphone yun?
Hmm.
Ang cellphone.
Hmm.
Hello?
Anong gusto mo merienda, Bunso?
Okey lang po.
Toner.
Hmm?
Okey lang po ako.
Hindi yung gusto mo, ano ba?
Hmm.
Gusto mo ba ng soup? Ng something sabaw, gano'n?
Huwag na po.
Seafoods na noodles?
Kahit ano po.
Ha?
Kahit ano po.
Kahit ano. Ay, siguro ano na lang. Yung seafoods na ano, na pwede nilang makain. Lalo na siya. Oh, oo, pwede.
Ay, sasakyan nyo?
Naglakad lang kami.
<laughs> Hindi ako sinama.
Eh, paano pa?
Masaya paglalakbay nyo, naglalakad kayo. Malayo yun ah.
Paano pa ako gaganahan kung isama ka eh?
Lakbay ba tawag yun? Lakbay?
Makinig ka nga.
Ha?
Eh, hindi naman pwedeng puro babyhin ka.
Di ko kasi dun.
Hindi ka na, ano, ang laki mo, ang tanda mo na. Gusto mo pa ba yung ano? Gusto mo ba yung binibaby talk pa? Hindi ka na baby. Ano ka na? Damulag ka na.
Oo nga.
Buksan mo yung ano mo, bahala ka. Buksan mo yung kaisipan mo. Unawain mo yung mga bagay-bagay. Pag di mo...
Panahon. Ano kasi pasok mo tsaka uwi mo? Nang gabi? Ha? Puro panghatanghali ka lang?
Kung nakapasok ka, ano?
Gusto ko man nung kausapin ng kausapin si Kuya Jesus kaTechRam. May ano po kasi, may sugat dito kaya, tsaka dito kaya, tsaka na lang.
May lang ka sa motor? Tumama yung baba mo?
Ano ba siya? De, nagda-drive ka? Ano ba? Na, ano ka ba sa sasakyan? O sa pader?
Safe lang po ako.
Nasemplang ka? Ah, gumanon ka. Nagpreno ka kagad. Biglang preno, ganon, kaya ka gumanon. Hmm. May ano na siya? May soup, may tubig na.
Hmm.
Ah, ako na kuya. Dito na lang sa baba, baka magano siya.
Hindi.
Ah, hindi man yung medyo malaki-laki. Ay, doon pala.
Malalaki-laki na.
Yung ganito, dapat madalang lang din yung ganito.
Kutsara, kuha tang kutsara. Yung kutsara, Ben.
May kutsara ba to, Kuya Kenneth?
Kuha tang kutsara.
Ay, hindi. Isa lang yata yun. Sa'yo na. Kala ko tayo lahat. Ba't may bulalo? Kanino yung bulalo ko eh? Sa'yo? Bulalo, spicy, sa akin na lang bulalo. Yan muna natin tong kuya.
Kutsara, oh. Spoon. Ay, may laman to lahat.
Ano na lang kuya?
Ay, grabe.
Yung, oh,
Ay, tinidor. Mali.
Wait na lang.
Tinidor pala.
Yeah. Magano muna tayo, food trip. Baka ibig sabihin niyan, huwag ka muna mag-work. Kaya alam paano kayo kakain eh, no? Nasaan yung sasakyan mo? Yan, mamaya tingnan natin.
Grabe.
Ah, wala dito. Nasaan? Hmm.
Isa lang.
Ano yung mga ano, nabasag sa sasakyan mo? Hmm? Ano yun? Hmm. Yung mga ganon. Oh, kumain ka. Sige na. Kaya mo kumain, lumakas.
Hmm. Oh, kumain ka na.
Eto, basa.
Thank you.
Cup noodles po tayo?
Ha?
Ah, bibili ka.
Ano na lang, sa akin na lang itong bulalo.
Baka di luto, di pa luto yan.
Ah.